Ayan. Pahinaan mo muna yan, kuya, kasi ano. Good morning! Good morning ko naman ako.
Good morning.
Ay! Oo, tumakbo na doon. Sabi ko pahinaan lang, tumakbo na. Ayaw niyang maisama sa vlog ko yung batang yun, ah.
Kita, cellphone mo?
Sino, sino?
Oo. Cellphone ko yan.
Ito?
Oo. Ay! Good morning, mga pato! Magsimula na tayo mag-vlog, mga pato, ah. Ay, umaga na. Mahapdi yung mata ko, everyone. Hinahabol ko yung ano ko, yung memory card ko na matapos lahat yung aking edit. Di natapos-tapos. So, ang ginawa ko, ginamit ko pa rin yung memory ko na ano. Dito tayo. Yan, tingnan nyo. Uy. Mahamog na umaga. Uy, ang tingin kita dyan sa cellphone ko, ah. Ayan, guys. <clears throat> Pasok na ako kasi iwan na mo yung cellphone ko dyan, akong. Yan. Mag-ano. Pwede yung ano, light. Yan. Baho talaga ni Good Good, ah.
Pamong kwa, pamong kita di lingling tak nga kamanga gijeng ka.
Ay, naglinta ka ng kamangag.
Dajay.
Hala, bakit mo inano yung higaan ko?
Lagay ko na na.
Lahat sila nag-uubuhan na dito. Okay. Pasensya na kayo, lagi ako nagtatagalog. Good morning, everyone. Oh. Oh. Bilisan mo, kayo na ka pa kumakain dyan. Yan na ang almusal mo? Yan ang almusal mo?
Ay? Yeah.
Yeah. Ha, gising na si Father dear. Good morning, Tang.
Morning po.
Halika. Magkape, magkape. Manang Jate, ang bilis eh. Umagang-umaga, nakabili na ng pandesal. Uy!
Papa ni
<laughs> Bit-bit ni radyo na. <laughs> Bit-bit ni radyo.
Tapanan na nita ilaw.
Alam mo?
Manang dyan, manang dyan, kan. Ay, mag-anak na yun.
Aguray ka ta idapog di dano medyo.
Uy, dali, bilis. Unahin mo muna yung ano. Mag-aanak na yung ano ko.
Ay.
Ay, ma'am. Ay, may anak na. Ay, ay, ay.
Ala. Ala.
Ay, natayon. Manang, sige ko naman dito kastana.
Ah.
At agong na. Ay, anong gawin natin dyan? Sulto-sultupin daw ang agong. Lagyan mo ng sultupin. Alay ka mareta-reta, badom ah. E ano mo?
Gana magayam.
Punasam di kwa na. Punasam day tangiwa na.
Yung pinunasa ko ah.
Apa yan naganakan?
Ay, matay.
Ala, natay sa amot to ninang. Natay na ti maisan.
Ah, mga patanga din ah. Patay dam tayo.
Na?
Oo. Natayon. Kasi mo di. Ayan ti puso naman ang hilot-ilutom.
Pwede, oo.
Sige, garaw-garawem. Patay na.
Hindi mo ano.
Bakit hindi natin alam, inang?
Tatalaang mat.
Tata, yung isa okay na.
Dahil namin ka na, kwa, nakulaputan nga talaga. Aguray ka.
Igunay-gunayem kasi mo ni tanti sa tiyan na kadakwa.
Nagdo na ko.
Awanan talaga nga nakakukan eh. Nakalalapitan.
Apa naganak sa kalding mi?
Ay, ano man yan, hindi natin alam na.
Yaman. Awan ti kalding mi nga daw
Ala, sayang.
Awang nga rudan eh.
Sayang yung kalding ko.
Awan ti. Awan di kalding.
Hindi natin nabantayan, inang.
Awan di kalding.
Ang rod.
Awan di kalding mi nga duwan da atin.
Ala.
Hindi may isang.
Sayang, patay na. Yan eskwela.
Nay.
Ay, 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 ay. Nya kita naka. Kaya mo ta ka, no? Ay, ta.
<laughs>
Inya nagbanglon.
Anya nga ron, ikon ah.
Di pa, nakwanto ta sapatos mo. Marurugitan yan.
Baba.
Awan, aguray ka tayo, alis kasi, kuha na.
Ah, okay. Okay, aral na maayos. Ang patay yung aking kalding.
Yung isa.
Ay, guys.
Nakadigos ka na? Pinaglaing ka?
Gagit pa.
Nakaligo ka na agad-agad? Tong. Ng ano.
Sabi ni Bernard, ah, pasyal ka doon.
Kailan ni Bernard?
Wow.
Binayaran na yan ni Bernard.
Magkano na to lahat eh?
Binayaran na yan.
Lahat to?
Oh.
Wow, sana all. Bayad na.
Eh, eh, utang daw ninyo yon.
May dumarating na ulam na. Ah, <laughs> yung kahapon, yung may 65.
Surprise!
Hayaan mo na. Ako nang bahala dun.
Ba't nakapasyal ka?
Opo, bakasyon.
Albag.
Ay, ang mga pato. May katuita, ag-vlog-vlog na ko.
Magkaman lang. Iya ka.
Ay, may binili yung ate ko na karot. Pinapanood ko lang to dati. Ngayon, mayroon na ako dito sa harapan ko. Rere!
Di kwarto.
Na, nauyok-uyok na siya. Paano ba to?
Aga mabalin ni Riri da karot ah kadadagsana dayta kumaro taw yuk na.
Okay. Luto tayo ng karot na binili ng ate ko. Ang laki ng lagayan ng ano nila ah. Luto tayo ng karot. Binili ng ate ko 50 pesos. 50 pesos po yung benta nila nito guys. Ganun kadami. Kasi, mahirap kasi talaga ang procedure nito guys. Super. Kasi pag hindi siya maganda ang pagka-process nito, talagang nahilo ka kung sa hilo. Sobra. Pag naglaro ng ganyan, itatago ha. Pagkatapos. Kain tayo guys. This is our breakfast. Guyabano, may chive. Ay, mayroon pa yung ano, karot.
Lagi ni ate.
Yung cheese ko. Nakalimutan ko na. Tsaka cheese.
Ayan mata.
Dua.
One, uncle, sayang garod.
Ano?
Tara, tara, halika, halika, halika.
Dalawang ka na.
Mainit nga dyan. Pasaway itong kambing na ito. Halika dito, dali.
Kaya di sa kanata nagdide.
Oh my kaman.
Oy, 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 oy.
Oh, dali, didi ka na.
Awan pay.
Dali, magdidi ka na. Bilisan mo ah. Doon oh. Teka, saan manang?
Sika man jakay.
Ay, pasuti nga. Babae. Diding ka diding.
Ngiti ko nga rod. Kumaldi nga latan na kanya mama.
Dadi sa bali mo tipan na tani tani.
Hindi na pala ngamin amo ti sumuso.
Dali na, dali. Na, magdiding ka na ah. Ay, ikaw na ina, pakainin mo yung anak mo. Na? Ikaw yun na, magdiding ka na rin. <laughs> Huwag mo akong...
Awam mo ti rumor nga gatas na ne.
Way lurdur mo lata jate banda tayo sa parwar no susulak iti.
Han pisel-pisel ta pokal na sa kanto puspusan. Kasdiay ti kwa.
Awan pala rum.
Ah, nasakit nga tadi, suso na sika. Nya, dato'y gatasa nga tada, ito nga kaldingan.
Maday.
<laughs> Maayos ka.
Eh,
At nga mapainom ka pa inom ti gatas.
Wala.
Ne.
Ay, hirap naman itong kalding na to.
Dati ne, ala sa bali mo tipan na.
Talaga yung kambing ko, promise. Halika. Halika na, lumusot ka na nga dyan eh. Yan, mag-ano tayo.
May galot dayta.
Ha?
May galot dayta.
Ay, akala ko. <laughs> Feel na feel ko pa namang hilain. <laughs>
Ang may galot dayta.
Ah, hindi pala pwedeng igalot ito. Ah, mayroon doon pa lang.
Ama, may galot dayta nga, may galot dayta. Ano yan si?
Ah,
Special one.
special one.
Ito nga ikabag ko di kalding ko dan tadi di anak na tanong makakanit to.
Ba't saan mo nilagay yung isa?
Diyan.
Mamaya mo na i-ano ah. Ito pananim ng mother ko, oh.
Sana makakipay ti ma'am.
Motherhood. Ah.
Mother! Ta, pangkai, way way.
Timaki pa inita na nakatugawan. Itong aso na to. Padaan ako, mamaya mapakan kita. Yan pa yung kumagat sa akin nun ah. So na guys. So, today, bibigay ko na yung regalo ko sa kanila. Kaya, ayan. So, yung oras na ito, bibigay ko na yung aking gift sa aking parents. Kay Mother Dear, kay Father Dear. Ayan. Maliwanag ba? Or hindi maliwanag? So, ito na siya guys. Regalo ko sa kanila. Tara. Regalo nila.
Oh, nya. Awang pa sa'yo?
Of course, I have a special gift kay Inang at kay Tatang.
Ah. Nya reto.
Yan. O, sige na, buksan nyo na. Buksan. Para may silbi naman yung aking vlog.
Vlogger.
Oh.
Magandang madam luwad kasi balingog na vlog.
Kumusta kayo ngayon lang?
Ke kasih ti apo.
Nya, kumusta na, Kong?
Ada ti chocolate.
Ayos lang.
Dali, bilis. Buksan mo na yan.
Ngada pagi kon.
Na, di na pala buksan mo.
Nabuksan kon.
Samsoda gayam ta.
Na.
Tini, nyaratay.
Sorpresa na kay ni tita ko na.
Nga rod. Si mangpet nga kumami nga mamo.
Nyaratay.
Na, kulukatan nyo ah.
Happy
Kuninang di na nga lukatan di ba? Ginamaw.
Nalukat ako.
Nakita mo?
Nya dito.
Ah, daytoy.
Dapat siya
Ay.
Hello.
Daytoy.
Pwede tatiwagan.
O ano, yung vlog ko. Nawam mo lang ti.
Day kasyo.
Matita tabi ako.
Ganyan kita.
Nyaratay.
<laughs>
Ewan ko kung ano yan. Bahala na kayo dyan.
Di battery dahil tayo.
Ayun.
Na?
Simple lang yan kasi wala akong kayamanan. Pero ingat-ingat sa ano ha, wag masyadong basain. Wag babasain na lang kasi mumurahin lang yan.
Ay, kasyo. Kasyo.
Tama. Maputulan dapat yan, tangatid dugunay. Maputulan yan. Kaya inang, pagpunta na lang ng banggit, puputulan. Ah, patingin.
Tindugon. May kat ka may isa.
Wen. Sa'yo nang.
Lalo ko ka. Ah, pag ito kumano na akin, mutong tura lang.
Isi. Wen.
Ay, hanggang
Iya.
Wen akong.
idait mo lang tati.
Ati daw, maputulan ko ma.
Kuha pa mapudan.
Alalwadan niya, hanyo nga ko ti basa-basa.
Kun.
Amoy digdigos kadakwa. Makamukha nga giseton.
Kunyaran.
Hindi kita ko ng praktika na.
Maya mo.
Kaya banggad ko na ni Mayor.
Awan nga ro ba yan? Napira nga yan, duma. Awan ka ro ni.
Awan ni Lame.
Awan.
Kamu kata. Pangit sampa.
Alam tabagi mo.
Ay, tuloy yun to.
Pagkalag na lag.
Adyayan nga.
Ala, ala, bagi mo nga dalam na tabagi mo tan.
Pagit ka nga ito, mal.
Ala, kasama ba ang pamita?
Agure kata kwa.
Ni, anak ni kwa.
Anak ni kwa?
Ni kubay.
Sino ti papang mo? Ni uncle nga ko, bet? Ah. La sige nga rod umunog ka. Kuda jay sino ti tatang na dayay?
Dama-dama kini kulot kita na.
Hello guys, si Inang po dito.
Kuya ko yan.
Okay.
Na?
Nakaawit ka gayam.
Ay.
Agagawin mo na mga pagkaman.
Ah, nakagawaway ka pa dagiti anak mo.
Napagawid ah.
Kawan, galalwad ka ta agarad.
100, guess mano?
Oh, ulit, ulit, ulit.
100.
No?
Mayroon kang 97.
Oh, 99?
No? No?
98?
97.
No, no. I want 90.
95?
I want 90. Nabababangam 90.
85?
No?
Kukula 50.
85.
76! Highest na.
Wala!
Yeah.
<laughs> Niyabog na. Kala ko naman.
Ikaw, anong balita? Ay. <laughs> May exam kayo?
Ano na naman? Nangalaman na kita kasta tay mamon?
Ay, nalipata kin subli kada is kinikwa.
No.
Janice kini Carla. Of course, KSP na ko pero man.
Lu. Yabog na.
Ang sakit sa akin. I'm going to die. Oh my gosh.
Going to die taropa.
Going to die.